Welcome back ulit sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman ang aking ibabahagi sa inyo. Kaya kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe. Click mo na rin ang bell button para sa tuwing mag-upload ako ng bagong video, manotify ka. Alam nyo ba na hindi lang gamot sa ubo, lagnat o pangtaboy sa lamok, langaw ang halaman na oregano? Ito rin ay may taglay na umakit ng swerte sa negosyo at sa loob ng ating tahanan. Kung hindi nyo na itatanong, meron akong tanim na oregano sa harap ng aming tindahan. Kaya masasabi ko na malakas humatak ito ng kaperahan. Dinadagsa ang aming sari-sari store ng maraming customer at sa araw-araw nakakarami kami ng benta. Dahil lang yan sa nakatanim sa harapan namin ng oregano. Okay kaswerte, narito ang dapat mong gawin para maakit ang kaswertehan at papasukin ang kaperahan sa ating tahanan. Una, magsabit ka ng limang piraso ng dahon ng oregano sa bawat pinto ng bahay nyo. Talian nyo ng pulang ribbon para lalong humatak ito ng swerte dahil sa amoy ng oregano, humahatak ito ng prosperity, abundance at good fortune. Itinataboy din nito ang mga negatibong enerhiya. Isa pa, doble purpose na rin po. Walang masyadong makakapasok na langaw, lamok at gamo-gamo dahil sa amoy ng oregano. Pangalawa, kung nais mo naman na hindi ka maubusan ng pera sa wallet mo, maglagay ka ng isang piraso ng dahon ng oregano. Samahan mo ito ng bulak. Hindi lang naman dahon ng laurel ang kayang umakit ng pera sa wallet. Mas lalong aakit ng swerte at kaperahan sa wallet mo kung sasamahan mo na rin ito ng isang piraso ng dahon ng laurel. Papalitan mo lang ang dahon ng oregano sa wallet mo kapag ito'y natuyo na. Maglagay ka lang uli ng fresh na dahon ng oregano. Ang amoy kasi nito ang nagsisilbing umaakit ng swerte. Pangatlo, kung nais mong swertehin sa mga sugal, kumuha ka ng isang piraso ng dahon ng oregano. Bago ka tataya ng sugal, isulat mo ang numerong tatlong eight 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 at isunod mo ang numerong tatayaan mo. Ngayon, ilagay mo ito sa may altar. Hayaan mo lang doon hanggang hindi pa lumalabas ang numero mo. Pangapat, kung kayo po ay may negosyo, huwag kayo magpapawala nito sa harapan ng tindahan nyo. Makakatulong ito para hikayatin ang maraming customer sa inyong tindahan. Ang amoy kasi ng oregano malakas humatak ng swerte. Maglagay ka rin ng isang piraso ng dahon ng oregano. Isulat nyo ang salitang pera, tsaka nyo ilagay sa lagayan ng benta nyo para mas lalong dumami ang benta tulad ng ginawa ko dito sa aming tindahan. Kaya maya't maya dumadagsa ang mamimili.
Disclaimer lang po, para lalo tayong swertihin sa buhay, samahan po natin ng sipag at tiyaga. Huwag po tayong makalimot sa ating Panginoon dahil siya lang ang malakas magbigay ng swerte sa ating buhay. Okay mga kaswerte, kung nagustuhan mo ang usapang pampaswerte, huwag mong kalimutan mag-subscribe, like, share at i-comment mo na rin ang katanungan mo. Thank you and God bless!